Good morning po, mga kalaki. Siyempre, August 16 na po at eto na ang 3-digit lucky numbers mo na kanina mo pa inaabangan, mga kalaki. Uy, congratulations po sa mga napanalo po natin na naman kagabi. Nakakatuwa ano, ang daming nananalo sa lucky numbers natin pero nalulungkot din ako, marami ding hindi sinuswerte. Pero ang maganda rito, nakakapagpanalo tayo. Ito po lagi ang vlog na nakakapagpanalo kaya tutok na rito, mga kalaki. 3-digit lucky numbers na bagong sumada na pwede mong tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National. Ito na po, Malaysia 175, Taiwan 398, Thailand 623, Philippines 724, India 231, Dubai 698, New Zealand 726, Texas 331, China 045, Singapore 127, Hong Kong 698, Sweden 302, Australia 711, Mexico 289, Canada 045, Greece 920, Israel 733, Las Vegas 287, Saudi 126, Japan 540, Italy 725, Germany 839, at Korea 776. Ayan po, mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble ha. Alagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Mananalo tayo, claim it.